Nagtagisan ng galing sa pagrampa at pagsagot sa question and answer portion ang labing walong kandidata ng Mutya ng Lungsod Agham ng Muñoz twenty seventeen kung saan naiuwi ni Salini Theamudu mula sa Barangay Linglingay ang korona. Lumutang ang kagandahan at kasimplihan ng binibini na itinanghal bilang Mutya ng Lungsod Agham ng Muñoz twenty seventeen mula sa Barangay Linglingay na si Salini Theamudu. Rumampa ang dalaga suot ang iba't ibang kasuotan tulad ng casual attire, swimwear attire at formal evening gown. Hinarana ng mga heartthrob na sina Tony Labrusca at James Ryan Cesena na galing sa Pinoy Boy Band ang mga kandidata sa kanilang formal evening gown. Kasama sa mga nagwagi si candidate number one Grace Bumanlag, second runner-up. Candidate number three Desiree Caras, first runner-up. Nakakuha rin ng ilang mga kandidata ng minor awards. Si candidate number twelve Faye Fajardo para sa natatanging binibini sa malikhaing kasuotan at binibining palakaibigan. Candidate number two Arian Torres para sa natatanging binibining photogenic. Para naman sa special awards, nakamit ni candidate number eighteen Marie Chris Jimenez ang Sister Choice Award. Candidate number thirteen Judy Anduran ang Miss T M twenty seventeen. Candidate number three Desiree Caras ang nakakuha ng Binibining Nailandia. Candidate number seven Arshal Turingan para sa Binibining Olay. Mula sa labing walong kandidata, pumili ng walo ang mga hurado at sa huli ay naging tatlo na lamang. Hindi naman nagpahuli si Salini sa pagsagot sa question and answer portion.
Your topic is about premarital sex. Premarital sex.
Tanging masasabi ko lang po sa premarital sex ay be responsible and read the Bible. Yun lamang po at maraming salamat.
Masayang masaya si Salini na naiuwi niya ang korona at malaking pasasalamat ang ipinaabot ng dalaga sa lahat ng sumuporta sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pamilya.
Sobrang saya po. So pasalamatan lahat ng sumuporta sa akin, lalo-lalo na po ang pamilya ko.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Majoy Villaflor.